Ayan guys, our ulam for today. Ayan ang ating uh, crabs. And then, gagawa kami ng sausawan guys. Gagawa kami ng sausawan yan. And then, mayroon kaming okra. Ilalaga natin yan. Boil lang guys. So, ayun. Ulam na siya. Sausaw lang namin sa suka na may bawang para bawas-bawas sa kolesterol. Ayun. See you my next video. Bye! Pangit yun.
Ako.
Mm-hmm. Ayan oh. Oh, super laki. Ayan, ang laki-laki.
Ikaw nga ang mag, ano, mag-advertise at videohan kita. Ay.
Pang YouTube ko yan, ha? Oh, yama! Ano? Oh, yun. Oh.
Uy, yung bawang pa na ano.
Naghang cellphone ko.
Baka ang sinasabi niyang dik.
Ayan.
Ilawan mo.
May sausawan kami, guys. Ayan, guys. Oh, ayan yung okra, guys. Panglaban sa high blood yung mga gulay. Iyan, no. Yun ang pinakamasarap. Sausawan, ayun, oh. Ayun, oh.
Hmm, kain na guys. All is cooked.
Ay, hello mga guys. Ay, ito na naman tayo. Ito naman po ang ating lunch for today. Ayan, ang lalaki po ng ating, ano, hipon. Ayan. Ayan guys, tapos ito naman siya guys dito. With matching gulay. Yan, sausaw naman siya sa bagoong. So, ayun, no. So, ayun guys. Sa iyon, ang laki-laki. <laughs> Ang laki-laki. Yun, oh. Ayun, oh. May mga bungot. May mga bungot. Anong tawag dyan? Bungot. Ayan, guys. So, ayun. Let's eat. Ang laki, guys. Ayan, guys. Yung graduate ko, guys. Luto na agad, be. Hilaw pa yan, no?
Babalik rin ko palang my guys. Kalma lang kayo mga my guys.
Mga my guys. Andito ako ngayon sa Pilipinas, my guys. May ganito din pala sa <laughs> Pilipinas.
Sarap.
Akala ko sa Hong Kong lang meron ito, my guys.
Ako tumalon my guys.
Kaya na pala yan mga my guys.
Mga masarap na sausawan, may keso.
Ang sausawan, eh, dessert mo to.
Oo.
Oh, ayan my guys.
Ano nga lang, may cheese eh, no?
Ayan yung my graduation, my guys. Oh. Ayan. With honor and with horror. Ito naman si ate, ate namin, si ate eldest.
Kuha na ate.
Ayan. Ayan, ang dami na nilang pagkain, my guys.
Naku, ulam niya.
Oh, di ba?
Ano ko?
Papahinga ako lang.
Ito pa.
Mm, ang sarap naman.
Saka, ito.
Talap-talap
Asan yung mga plato niyo?
Dalawang corn.
aman.
Asan ang plato niyo?
Plato namin ini.
Ah, ayusin mo na, ayusin mo. Okay. Ayan. Ano pa?
Wala nang ano to. Wala nang...
Ayos mo, hayaan mo.
Pag naligo ako sa sabawan, magtago ko na. Wala, ang dami nilang pagkain, guys. Hindi nila mauuna. Hindi na malaman kung ano unahin nilang kainin, guys. <laughs>
Ang sabaw mo, sa mo lalagay dyan. Akin na po. May pang, pang reorder talaga natin yan. Yung mga may guys. Kailangan ko ng picturean.
Oo, ako talaga yan. Ang dami.
Kaya man.
No?